Okay guys, going back to Arten. Ngayong araw ng Huwebes. Medyo marami na naman. So let's go, Tour de France Stage twenty-six. Sino na naman kaya ang gold? Puro na lang gold. Go, go, gold. Ha? Ha, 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 ha. Si Reste yun, wala ng helmet. Ulitin natin sila. Medyo warm up muna tayo para pagdating nila hindi tayo bunsol. <laughs> Let's go!
Okay guys, good morning, good morning. Uh, magandang araw ng uh, Huwebes. Uh, papawis na naman tayo kasama ang mga grupo ng mga Arten. Uh, this is uh, Tour de France Stage twenty-six. So kahapon nag-gold tayo. Tingnan natin kung makakapag-gold tayo ngayon. Sa, ang dami nating kalaban. <laughs> So shoutout sa lahat. Nandito naman si Mio, naka-road bike, nakagaganti to. Matinding kalaban to. Si Boy Hawi ito, Boy Singit. Ako, bahala na. Sige, kapit lang, walang bip bip.
Okay, walang paligoy-ligoy pa. Last two na to. Nagmula kami sa la, la, last ten kanina. So, ayan si uh, Shider, no? Nakaabang. Si Bantay, kakampi rin niya ni Mio. So, kapit lang, uh, walang bibitiw. Uh, bakbakan na to. Pag-ikot nito, last na. Kapit lang, ha. Abang-abang. Mamaya, later. Okay, go na, go na. Ano pa iniintay nyo? Ayan na, umangat na, angat na. <clears throat> Oh, puta, yari na yun. Tumira na si Ay. Nakakasalang lang naman yan. Ayan, natutok tayo kay Mio tsaka kay Shider. Mio, buwelo mo, buwelo mo. Buwelo mo. Sige, itaas mo, buwelo mo. Yan. Ay, pinutol sa buka. <laughs> Wala na, layo na. Walang iya ka talaga, Mio. Hayop ka, oh. Oh, ayan na, hindi na ako aabot yan. Naisahan tayo, guys. Ang gold natin ngayon, si Ed. Ayan na si Lokong Mio, saka bumira. Woo! Wala. Kapos tayo ngayon. Wala tayong gold. Ang gold si Ed. <laughs>